Kuma. Ato. Hmm. Oh, tapos si Papa Ed, paano magalit? Antok ko, ma. antok ka. Paano magalit si Papa Ed? Oh! Pasok na! Pasok, pasok! Siya na! Pasok, pasok, tur! Ay, bubusitin! Pasok, pasok! Pasok, tur!

Tapos, siya, <tod> hmm. Tapos si Mama Lisa, paano magalit si Mama Lisa? Siya na pa Paano si Mama Lisa magalit? <tod <tod <tod> <Pankyak>! <tod> <tod> Ganyan, sa so grabing sigaw. Si Ann, paano naman si Ann magalit? Paano si Mary Ann magalit? Ganyan. Tapos paano naman si Balin mag-iyak? Paano si Balin mag-iyak? Mmm. Mama. Si, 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 si. Di, di. Si, Di, di. Ganyan. Si tatay, paano magalit si tatay? Ma. Huwag pa yung tatay. Si Mami Tess, paano magalit si Mami Tess? Huwag. Ha? Siya ma, ha? oyan, Ulan. Ulan. ma. Si Daddy Itok, paano magalit si Daddy Itok? Sa ako. Paano, paano? Uy, tulog